We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
And from Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can
We can
Can
Do
do
do it.
It!
it.
Talaga we can do it.
Ooh.
Ano man ang problema sa buhay, kakayanin natin yan. Play with Words yung ating programa. Akala nila musical program ito, nagdudueto kami ni Ate Maru. It's more of mga kwentong may kwenta, sabi nga ni Ate Maru.
<laughs> Mhm, mhm.
At natutuwa tayo na mayroon tayong mga napaka bubuting mga panauhin.
<chuckles>
Tulad ng nakaraang Sabado at ngayon nauulit ang Ate Rose. Ate Maru, ako'y napagpapala ng husto. Kamusta ka po before we continue? Okay ka naman po?
Yeah, ay okey naman sa tulong ng Panginoon. So, gusto ko lang pasalamatan ang ating mga taga-subaybay, ating mga tagapakinig ngayon sa ating programa. And we are praying that you will all be blessed by what we will discuss here. Kasi naman wala naman tayong pinag-usapan kundi ang kabutihan ng Panginoon sa bawat isa sa atin.
Amen.
Yeah.
Amen.
Okay, so we welcome back our guest last week. Kuya Dave, ang dami-dami talagang, I really enjoyed our time together.
<laughs>
This is a woman of God na talagang, nag-uumapaw. <chuckles> Nag-uumapaw ang the joy of the Lord sa kanyang puso.
Amen.
So, well, without further ado, narito muli po ang ating guest, Mrs. Rose Asuncion.
Rose Asuncion, praise the
Yoo-hoo.
Hello po.
Lord. <laughs> Ate Rose, get to see you again. Get to see you again. Ate Maru, sige po, at marami tayong pag-uusapan.
Yeah. Oh, Ate Rose, we enjoyed your how the Lord led you to His kingdom. At ito naman, we would like to know more about what do you do or what are your responsibilities in the kingdom of God as a pastor's wife. And more than that, alam ko ang dami-dami mo i-share sa atin.
At alam ko may kwento si Ate Rose how she got into the ministry, yung kanyang binanggit mo nakaraang Sabado. Ang Ate Rose po ay graduate po yan ng Mapua Institute of Technology, Chemical Engineering, naging propesora, nadama ang pagtawag ng Panginoon, nag-aral sa PABATS, Philippine Bible Theological Seminary sa Baguio, Master of Divinity.
Correct. Mm-hmm. Correct.
At hindi lang po iyon, yung kanyang mga natapos na yon ay with flying colors.
Mm-hmm.
Talaga naman pong, kumbaga sa pag-aaral yan, eh, hindi ko naabot yun, yung first honor. Yeah.
<laughs> By God's grace po, Pastor.
At <laughs> ay nako, napakaraming mga pinagdaanan, napakmakulay ang kanyang kasaysayan, pero nakakapagpala.
<laughs>
Ate Rose, take us through this exciting journey that you've been through, anak. Sige.
Correct. Mhm.
So, ano po yun, second year college. So, ano lang po yun, that was just a devotion. Nagbabasa lang ako. And then, nabasa ko po, natatandaan niyo po yung sa beach ng nag-resurrect ng Panginoon. Sabi niya kay Pedro, "Simon, son of Jonas, do you love me more than this?"
Hmm.
"Yes, Lord, you know me, you know everything. I love you." "Then, tend to my sheep, feed my lamb." So, in short po, yun, alam niyo po ba yung pag nagbabasa kayo ng Bible at talagang may sasabihin sa inyo Panginoon, the letters jump out of the page. Yun po talaga. And hindi po Simon.
Mhm, mm.
<laughs> Nakita ko Rose, do you love me more than this?
Mhm. Mm.
Sabi ko sa Panginoon, "Yes, Lord, you know that I love you.
<laughs>
You know everything.
Hmm.
And then feed my lambs, tend to my sheep."
Hmm.
Okay, sige po. So yun po yung alam ko na tinawag ako ng Panginoon. And inimpress po niya sa puso ko na I am going to call you full-time. And I was only 19 years old. 19 years old lang po yun.
Hmm, mhm. Yeah.
So, alam ko po na may calling ako. And that's what, so I was at Mapua, studying chemical engineering. Akala ko po kasi pag tinawag ka na full-time, punta ka na ng Bible school. <laughs> Meron po, iba-iba po eh, di ba?
Oo. <laughs>
Iba-ibang style eh. Yung iba talagang straight na sa Bible school.
Correct. Mm, mm.
And to cut a long story short, hindi po yun nangyari. Medyo nag-react ang parents ko kasi syempre, <laughs> ano ka, engineering ka, tapos pupunta ka ng Bible school, hindi namin maintindihan kung ano yung relihiyon na pinuntahan mo. <laughs> So yun lang po.
<laughs>
Sige, hanggang graduate. Nakagraduate din sa wakas.
<chuckles>
Amen.
And yun nga po yung sinasabi ko sa inyo when we were talking before, na sabi ng mami ko, i-practice mo yung profession mo. Sabi ko, sige Lord, alam ko na may calling ako, pero to please my mom, sige. And anyway, nasa poder pa naman nila ako. So I'm going to do that. I will excel in that. Kaya ang hirap po. Ang hirap kasi yung puso mo <laughs> nasa ibang direksyon. But you are doing something. Pero say, Lord, I'm going to do this for my parents para magkaroon ng peace in the house. Kasi mahirap eh.
Yeah.
Nagdaramdam po sila sa akin. Ano ba nangyari sa'yo,
Mm.
Siyempre.
anak? Yun po.
<laughs>
So, and there were times na nasharean po namin sila ng gospel, gano'n.
Mm, mm.
And so, yun. So, tuloy lang ang buhay. And nakagraduate po, nakapass ng board, and nakapagtrabaho.
Amen.
So, meron po mga short stints like sa Unilab and then RFM, Republic Flour Mills, na nag-handle din po na Sweet Foods Incorporated. So, yun po ano.
Mm, mm.
Tapos, nagkaroon naman po ako ng pagkakataon na makapagtrabaho as a supervisor, both quality assurance and production
Mhm.
Wow.
supervisor sa chicken dressing plant naman po sa Bulacan.
Mhm.
<laughs> Opo.
<laughs> Eh
<laughs>
<laughs>
medyo Mas malaki po yung sweldo. So, ayun. And malapit po
Oh.
<laughs>
kasi Bulacan, malapit sa bahay namin. Hindi ka na pupunta ng Mandaluyong.
Nga naman.
So, yun po.
Mhm.
And yet, yung heart ko po, talagang nag-a-ache po ako sa to be full-time. Sabi ko, "Lord, how will this be?" Tapos, nagkaroon din po ako ng konting unit sa another Bible school. Hindi po yung Bachelor of Theology, parang Christian Worker Certificate lang.
Opo.
Okey, mm.
But na-cut short po yun, hindi ko po natapos. Nagsi-graduate na yung mga classmate ko. Tapos hindi ko natapos.
Hmm.
Kasi pinabalik po ako ng mami ko sa Mapua noon kasi medyo nag-stop ako. Tapos pinabalik ako.
Mm.
So, actually, <laughs> nag-graduate po ako later. Naabutan pa ako ng younger sister ko.
Mhm. <laughs>
And sabi ko, "Lord, ang hirap, ba't ganito?"
<laughs>
Pero sabi ng Panginoon sa akin, "Sige lang, sige lang, Rose, just continue." And then, nakakatuwa po, I attempted to study in a Bible school on my own when I was single. Never have I imagined na nung married po kami, <laughs> makakapag aral po kami sa Baguio pa, na pagkaganda-gandang campus.
Wow. <laughs>
<laughs> At libre po.
Uh-huh. <laughs>
Praise the Lord.
Both Pastor Dennis and myself, alam niyo po, libre pati lodging, may married apartment doon sa loob ng
Praise God.
Mhm.
campus, opo, ng seminary. Tapos may libreng tuition. Ang sabi lang po ni Pastor, kasi di ba po yung Singapore dollars ay
Ko-convert, oh.
nai-convert. Sabi niya ganito, fix yung Singapore dollars.
Naiche-convert, oo.
<laughs> So, hindi
<chuckles>
<laughs>
sa foreign exchange, yun yung allowance nyo. <laughs> So, pag
Oh.
Okey.
<chuckles>
maganda ang palit, malaki yung allowance. <laughs> Pag medyo maliit ang palit, tipid-tipid.
<laughs>
And alam niyo po, nakakatuwa kasi ang Panginoon, sinustain po niya kami for those 3 years.
<laughs>
At nakuha
Amen.
Oh, hmm.
po namin yung aming credentials. Sabi ko, "Panginoon, this is such a big miracle." And alam niyo po, before that na umuwi kami sa Pilipinas mag-study ng MDiv, nagtatrabaho po kami both sa Singapore.
Mhm.
Ako po, science teacher sa International High School, Christian High School.
Mhm.
Tapos si Pastor naman is IT consultant.
Wow.
Hmm.
Opo, ako alam ko meron talaga akong calling. So, active po kami sa church kahit na meron kaming mga quote-unquote secular jobs. Si Pastor po tinawag ng Panginoon sa Singapore.
Mhm.
Mm.
Meron po doon na worship celebration ng mga worship leaders.
<clears throat>
Tapos alam niyo po yung "Lord, I offer my life to you."
Mhm.
Oh, yeah.
Yung pong awit na yon, tinouch po si Pastor.
Hmm.
So, tatanungin niyo po sa kanya yung calling song niya, yun po yun.
Mhm, mm.
Eh sabi niya, "Lord, ayoko na, I don't want to wrestle with you anymore. I will go full time." Alam niyo po, na-touch po ako kay Pastor. Sabi niya, medyo naiiyak po siya. "Mamahal, okay ka lang ba kung magfo-full time?" Kasi combined income po namin, laki.
Hmm.
Yeah,
Baka naman, saka
<laughs> Sabi,
oo, oo.
naman.
gusto kitang itaguyod, gusto kitang i-provide. So medyo naiyak po siya. Touch naman ako. <laughs>
Siyempre.
<chuckles>
Mahal, kung tayo nasa center ng kalooban ng Diyos, He will provide. So don't worry about me.
Siyang tunay, siyang tunay.
<laughs> Kasi single pa ako, may calling na ako talaga sa full time.
Mhm.
So
<chuckles>
<laughs>
it doesn't matter to me. Sabi niya, ay, salamat. Kasi po, di ba
<chuckles>
<laughs>
based on experiences, pag tinatawag na pastor yung asawang lalaki, resentful po yung asawang babae. Di ba po?
Uh-huh, mm,
Babae, opo, opo.
So tuwang-tuwa po si pastor kasi alam niya, ever since pa, na meron na ako talagang calling.
mm.
So sabi ko, so ito pala yun.
Hmm.
<laughs> So kasi
<laughs>
<chuckles>
po na nag-asawa kami, IT po siya eh. Hindi po siya
Oo.
Wow, mm.
pastor eh. Pero nasa puso ko po, Lord, either missionary or pastor po sana, bigay niyo po sa akin. <laughs> Kasi gusto ko po talaga
Uh-huh.
<laughs>
bigay yung buhay ko para sa Panginoon.
Mhm.
Yon. So, ang sabi po ng Panginoon, di ba, kung faithful ka sa maliliit, bibigyan ka niya ng mas malaki. Di ba po?
Yes, mhm.
Yun po yung sabi niya, Ate Maru, di ba? Ang daming mong mga ministries. Alam niyo po, sa maliliit lang yun ang galing. <laughs> Natuto
<laughs>
<laughs>
po akong maggitara. Meron pong isang pastor na speaker.
Uh-huh.
Ang passage po niya, what is that in thine hand?
Mhm.
Tanong niya po kay Moses. Sabi niya,
Mhm.
Hmm.
a rod, a staff. Yung staff ni Aaron. Sabi niya, sige, bato mo.
Correct.
<laughs> Di ba po? And
Mhm.
Uh-huh.
from snakes to every plagues in Egypt, miracles, up to the parting of the Red Sea. Ang dami po ng ginawa ng Panginoon sa isang single staff. Why? Sabi po ng pastor, because you put it on the master's hand. Ay na naman po, tinats <laughs> na naman po ako.
Amen.
Hmm.
Sabi ko, Lord, ano ba meron ako? Marunong akong magturo siguro ng bata, pwede ako magturo ng bata. Marunong ako maggitara, siguro pwede akong magsali sa worship.
Hmm.
Ganun po. Eh, pioneering church po yun.
Hmm.
So, ang ganda, ganda po. So, na-plug in po ako. Yun na po, lumaki na. Hanggang sa naging mag-asawa na kami ni Pastor. Yun, pareho po kaming gifted po and mahilig sa music. <laughs>
Eh.
Hmm, mhm, mm.
Opo, kaya very naturally, lalo na po nang pumasok yung contemporary music, pareho po kaming lumaki sa traditional music and hymns which we love so much.
Mhm.
And meron ding contemporary. Kaya mixture po kami.
Oh, mm.
Nagawa po namin yung paraan na it will be acceptable to all kinds of congregation.
Mhm.
Oo, yeah.
So, ang ganda po. So, nakakatuwa po kasi unti-unti nakakapag-train po kami ng mga musicians and worship backup singers.
Mhm.
Nakakatuwa po. <laughs> Yun po yung isang ministry namin sa pinalaki ng pinalaki, Lord.
Amen.
And matutuwa po kayo, nakakagulat, bigla na lang i-invite kayo sa isang malaking celebration, worship, and sasabihin na, ano kayo, mag-lead kayo.
Hmm, mhm.
Wow.
<laughs> Kaya nakakatuwa po, na-invite po kami dito sa National Convention ng Southern Baptist na
Oh. Mhm.
Hmm.
yung ano pa, di ba every year merong Southern Baptist Convention, na-invite po kami na mag-worship lead doon <laughs> sa isa sa mga
Correct, correct. Mhm. Hmm.
Oh,
<laughs> so
Mhm, mm.
wow, that's an honor, opo.
worship. Di ba po nakaka-touch, sabi namin, Panginoon, eto po yung gift namin.
Hindi kami perfect. Hindi kami yung talagang mga popular na mga singers. But Lord, you are using us.
Yeah.
And so we give you the credit, not ours.
Amen. Amen.
Yeah.
You are the one who is uplifted. So yun po, basta meron pong desire, sasabihin namin, oh, ready ka ba?
Mm.
Sige, ititrain ka namin, tuturo namin sa'yo kung paano. And then you go. Oh, okay ka na bang isalang?
Mm.
Oh, sige, jamming-jamming ka
<clears throat>
<laughs>
muna. So, nabibuild po ba yung kanilang confidence and then sa Panginoon? Sabi namin ganito, ang Panginoon is an excellent God, so He deserves excellence. Pero pag nagkamali ka, we offer grace, di ba?
Amen.
So, ngayon, fi-feedbackan natin, ano ba yung i-improve ko?
Mm.
So, di naitaas mo yung level ng service mo. Kasi pag iniisip mo yung sarili mo, hindi mo practice, hindi mo master, ang iniisip mo sarili mo during the worship. Pero kapag ka-practice mo yan, talagang kinumit mo yan, during the worship, you have so forgotten yourself na you have diminished and the Lord is increased.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang Panginoon ang naitaas, yung congregation mo mararamdaman yan.
Amen.
And the Holy Spirit can
Mm.
Siyang tunay.
work freely po
Siyang
Hey,
sa congregation.
tunay. Opo.
Ayun, di ba po?
that's true.
So yun
Opo.
Mm-hmm.
lagi yung sabi namin, sige lang, sige lang. O, pag-aralan mo yan, bibigyan, alam po ginagawa namin, and we really thank technology.
<chuckles>
Sabi nga namin, kung ginagamit yan ng Diablo, gamitin din natin.
<laughs>
<laughs> Yung pong <laughs> mga songs po, nililink ko sila sa YouTube ng song na yon.
<laughs>
O aralin mo. Maaaring palitan natin, transpose natin yung key, pero aralin mo para alam mo na pagdating mo, meron kang lyrics which we provide, and aaralin natin during sa worship practice, and then you will be confident. And masaya po sila.
Mm.
<laughs> Ay, ito na, saya, saya.
<laughs>
Mm.
You know what that is?
<laughs>
That is the joy of the Lord. Kasi kinalimutan mo yung sarili mo at gusto mong itaas ang Panginoon.
Amen.
You want to inspire the congregation to worship the Lord with their whole being.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amen.
Mm-mm.
<laughs>
Ang nakikita ko kay Ate Rose, ano, yung kanyang ginalang ng Panginoon, yung kanyang una, yung pagrespeto niya sa kanyang mga magulang.
Mm-mm. Yeah.
Babalikan ko doon sa kay Mami na siyempre nagkagastos si Mami para ka pag-aralin, Mapua, hindi biro-biro ang matrikula niyan.
Yeah. Mm.
May pamasahe pa't baon.
Mm-hmm.
Ngayon, ibig din naman nila makita na nagbabalik naman yung kanilang investment. Kaya hindi ko masisi yung mga magulang na magtrabaho kayo
Opo.
Mm.
ng ganito. Pero siyempre hindi niya nauunawaan yung pagkatawag sa iyo ng Panginoon.
Correct.
Alam mo, ihang nakita ko doon, yung pagsunod kay Mami, yung ginalang mo kasi si Mami, naging daan upang hindi lang siya makakilala sa Panginoon, kundi maunawaan niya kung bakit ka sumunod sa Panginoon sa paglilingkod.
<clears throat>
At nung ikay sumunod sa paglilingkod, ang Diyos ang naghanay ng mga pangyayari.
Yes.
Nariyan na nakatagpo mo si Pastor Dennis, IT person siya, ipinagkaloob ang inyong mga pangangailangan.
Mhm.
Nariyan na sa Baguio kayo dinala para makapag-aral, libre o maganda ang inyong accommodation doon. Tapos dinala kayo sa isang gawain na kung saan nakakapag-train kayo na napakaraming mga tao at mga manggagawa. Kahanga-hanga inyong gawain at bata pa kayo, ang laki-laki na ng ginagawa ng Panginoon sa inyong gawain.
That's true.
Kaya magpatuloy kayo, nasa tama kayong landas at hindi magkukulang ang Panginoon.
Mhm.
Opo, malaki ang sweldo pagka tayo ay nasa isang klase ng hanap buhay. Pero tandaan ninyo, ang binibigay ng Panginoon sa atin ay kahanga-hanga. Pagka ating pinili ang Panginoon, pagka inuna natin ang Panginoon, hindi niya tayo ihuhuli.
Hmm.
May kasabihan kami sa Bulacan, pag binigyan mo ang Diyos ng kutsara, nagbabalik siya ng gapala. Kaya mabuti magbalik ang Panginoon sa atin.
<laughs> Opo.
At tandaan ninyo mga manonood, mga tagapakinig, kung kayo po yung mga manggagawa, ano po, at kinokonsider niyo maglingkod sa Panginoon, hindi ho utang na loob ng Panginoon na maglingkod tayo sa Kanya.
Tama. Mhm.
Tayo po may utang na loob sa Kanya, sa Kanyang biyayang binigay sa atin.
Mhm, mm.
Kaya yung buhay na binibigay natin sa Kanya, pagpapalain po ng Panginoon.
Correct, correct.
At wag natin kalilimutan, kinakausap ko ang mga manggagawa, pagka kayo'y sumunod sa Panginoon, nalimutan na ba natin ang Matthew 6:33 na unahin natin ang Panginoon at ang Kanyang kaharian?
Mhm. Amen, yes.
Lahat ng kailangan natin, ibabalik ng Panginoon sa atin at ibibigay niya. Nakita ko ito sa buhay ni Pastor Dennis at ni Ate Rose.
Hmm. Mhm, mm, mm.
Malaki po ang katandaan ko sa kanila, inaatid, kinukuya ko sila dahil ginagalang ko po sila.
Baby face lang. Baby face lang po.
<laughs>
May edad na rin.
<laughs> Napakaganda, napakaganda ng ginagawa
<laughs>
Hmm.
ng Panginoon sa inyong buhay. At maraming ano, naririnig ko yung exhortation ni Ate Rose. Nagbibigay siya ng instruction sa atin. Iha, alam ko marami kang ibig sabihin sa mga manunood natin. Bigyan mo ng hamon yung mga nag-iisip na maglingkod sa Panginoon.
Correct.
Ngayon, gamitin mo yung pagka-MDiv mo, Iha.
Hmm.
At rakrakan mo sila, sermonan mo sila kaya. Sige, Iha, whatever.
Hindi po. Sa lahat po ng nanonood sa atin, lalo na po yung nagko-consider na mag full-time po, sana po ma-encourage kayo dito. May dalawang model po ng pagtawag na at least yung basic. Yung una pong pagtawag ng Panginoon, talagang tatawagin ka, katulad ng ginawa sa akin, bibigyan ka ng scripture, sasabihin sa iyo ng godly persons na tinawag ka talaga, and circumstances will fall like pieces of puzzle into a beautiful picture.
Hmm, mhm.
So sure mo na tinawag ka. Meron pong second model na nagpresenta ka. Katulad po ni Prophet Isaiah, di ba? Sabi ng Lord, oh, sino bang ipapadala natin? <laughs> Sabi niya, Lord, send me.
Yeah, mhm, mhm.
Yan, di ba po? So, either of the two, kung sincero po yung puso mo, tapat ka sa Panginoon, talagang gusto mo maglingkod sa Kanya in full-time ministry, hold on ka lang po. Lilinawin sa iyo ng Panginoon, bibigyan ka ng peace. Katulad po ni Pastor Dennis, Sabi niya, hindi ako na magpastor kasi hindi ko maaabot yung level ng pagkapastor.
Hmm. Mhm, mm, mm, mm.
I'm just an ordinary guy. Alam niyo po sa kongregasyon, pag sinasabi niya na introvert siya, nagtatawanan yung mga tao eh.
Hmm.
Introvert ako eh. <laughs> So sabi niya, ito ay dahil sa biyaya ng Panginoon.
<laughs> Amen.
Ang sasabihin ko lang po sa inyo, when you are in the ministry, operate under grace. Sa biyaya lang ng Panginoon, sa love niya na hindi natin deserve.
Mhm.
Pero tinawag ka eh. Sabi sa'yo, o anak, punta ka dito, may papagawa ko sa'yo for this span of time. Okay? For this span of time, gagawin mo yan.
Mhm, mm, mm.
Okay. So if you don't operate under grace and in your own strength, manlulupaypay ka po. <laughs> Mababurn out ka, magiging bitter ka, kasi po <laughs> madami oposisyon, maraming
Yeah, right. Mm. Mm.
Ayan.
mga problema, ayan pa yung financial, di ba?
Mhm, mm. Correct.
Pero sasabihin ko po sa inyo, kapag if you operate under grace, sa biyaya ng Panginoon, sa love niya, sa Lord, tinawag mo po ako, talaga pong ginagawa ko po ito para po sa inyo. So tulungan niyo rin po kami, i-guide niyo po kami sa tamang desisyon.
Mhm. Mhm, mm.
Alam niyo po, every week, pinapag-pray ko po, wisdom para kay Pastor Dennis. Pag-pray po natin, lalo na kung meron kayong kakilala na gusto mag full-time, for the wisdom of God.
Yeah. Hmm.
And the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kung tamang puso mo, lilinawin po ng Panginoon.
Right.
So, malinaw po sa akin, eh, kaya siya nung tinawag siya sa Singapore, malinaw din.
Mhm, mm.
Nag-testimony po siya before kami mag full-time. Nag-duet po kami.
Hmm.
<laughs> And in-announce na po ni Pastor na itong dalawang to pupunta sa <laughs> Pilipinas, magba-Bible school, magsa-seminary.
Uh-huh, oo. <chuckles>
Tapos, umawit po kami. Pagbaba po namin, alam niyo po yung mga tatay, nag-iiyakan po.
<clears throat>
Sabi nila,
Hmm.
Hmm.
Brother Dennis, di namin kaya yung ginawa mo.
Hmm.
Na hindi ka na
<laughs>
Siyang tunay.
nag-renew ng contract mo as IT at pumunta ka na sa full-time.
Wow.
Nag-iiyakan po sila, niyakap po si Dennis.
Oh, wow. Mhm, mhm.
Kahit po si Pastor umiiyak.
Mm.
Sabi niya, kayo yung homegrown na couple ng church na ito
Mm.
Amen.
na talagang nag-full-time.
Mhm, hmm.
Kaya sabi po namin, ito po yung calling ng Panginoon. And sabi niya, if the Lord calls you, if I call you, I will equip you.
Amen.
Talaga pong bibigyan ka pag kailangan mo at ito ay makakapagpatibay ng iyong pananampalataya upang mag-go on.
Hmm.
Sabi po ng Panginoon, Galatians 6:9, do not be weary in doing good, for in due season you shall reap if you do not lose heart or if you faint not.
Hmm. You will reap.
Sabi niya, tuloy ka lang, hold on ka lang, gawa ka ng mabuti, kung ano yung pinapagawa ng Panginoon, do the next right thing. And because darating ang panahon, makikita mo yung bunga niyan, pwedeng ikamatayan mo na, pero may bunga yan, sigurado, sa tamang panahon.
Hmm.
Tunay.
Kung hindi ka manlulupaypay. Ang dami-dami pong nangyayari sa ministry na
Amen.
Yes.
nakakapanlupaypay.
Siyang tunay.
<laughs> Oo, naku po, nakakaloka.
Oo.
<laughs> Alam mo,
<laughs> Nakakaloka po talaga.
<laughs>
<laughs>
itaas natin sa Panginoon si Pastor Dennis at si Ate Rose at tayong ating idalangin at
Yes.
Thank you po.
pati sa mga manonood natin. Sama-sama tayong dumalangin.
Mm-hmm.
Ama naming Diyos, itinataas namin sa iyong banal na luklukan ang Pastor Dennis at ang kapatid na Rose. Salamat po, Panginoon, sa una, sa pagkakaligtas mo sa kanila.
Yes, Lord.
Pangalawa, sa pagkakatawag mo sa kanila na maglingkod sa iyo, O Diyos. Dalangin namin ang katalinuhan, ang wisdom, ang iyong intervention, ang iyong pangunguna.
Yes, Lord.
Opo, may mga pagsubok sa gawain, subalit bibigyan mo po sila, Panginoon, na sapat na biyaya upang kanilang hindi lang makayanan, kundi mapagtagumpayang may kagalakan ang kanilang gawain. Ama, dinadalangin ko rin ang mga nanonood sa amin ngayon. Maaring may nanonood sa amin ngayon, nakikinig na naradama iyong tawag na maglingkod.
Mm-hmm.
Kapatid, huwag mong pagtigasin ang iyong puso. Magpasakop ka sa Panginoon. Ang Diyos ang siyang babahala sa inyong buhay sapagkat gagamitin ka ng Panginoon. Ama, muli, dinadalangin namin ang iyong pagpapala at ang iyong pangunguna sa buhay ng Pastor Dennis at ng aming kapatid na Rose Asuncion at ang gawain na kanilang pinangungunahan sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen po.
Amen. Wow, Rose, you have blessed us so much
<chuckles>
Siyang tunay.
that the last week and today.
Opo.
And of course, ang ating mga tagapakinig ay siguro they have this wishes, personal wishes din sa kanila na kung tatawagin ako ng Panginoon, sana kagaya ako ni Sister Rose na walang pakundangan, just answer the call and put your life into His hands because He's going to use you.
Amen.
He uses ordinary people to fulfill His extraordinary purpose sa ating buhay. Maraming maraming salamat, Sister Rose.
Amen.
So sa ating, yes,
Thank you po. Thank you po. It's a pleasure and an honor.
<laughs> all right.
Na-enjoy ko po. Na-enjoy ko po.
Uh-huh.
<laughs>
Yes, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. At ganun din, napapakinggan din tayo sa DXKI 1062, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30. So, wow, what a blessing. What special, special ang ating program. Rose, you're a special child of God. That's why He gives you special talents and opportunities to serve Him.
<laughs>
So regards kay Pastor, huh?
Praise God po. Opo, I'll tell him.
So, yeah, kami po ay pansamantalang magpapaalam, mga kaibigan.
<laughs>
Ito po ay inyong lingkod at kaibigan dito sa We Can Duet, Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po, kinakatawan ko din ang Pastor Dennis at ang Ate Rose Asuncion. Maraming maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat sa ating engineer sa control, ang ating kapatid na Phil Lagtapon. Buhat po sa Far East Broadcasting Company, dito po sa ating palatuntunan. Nagpapasalamat po kami sa inyo at ang biyaya ng Panginoon ang laging sumainyo sa tuwina. Tandaan natin, tulad ng kasaysayan ng Ate Rose at Pastor Dennis, may mga pagsubok sa buhay kahit sa gawain. Pero kakayanin natin yan tulad sinabi ni St.
Amen.
Paul, I can do all things through Christ who gives me strength. Kaya magwawakas tayo sa pamamagitan ng pagsasabi ng aming standard line. Ano man ang sitwasyon sa buhay, ano man ang problema sa buhay, kakayanin natin ito sapagkat sa tulong ng Panginoon, sabay-sabay tayo, Ate Rose, Ate Maru, we
We can
We can
can do
do it!
do it!
it! Praise the
<laughs>
Woo!
Lord!
Praise
<laughs>
Amen!
God, praise God for His strength. So kami po ay magbababay muna. We'll be back next week. The same time, same station. Bye-bye for now.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.